Ganda sana siya kasi square.
Opo. Eh, paano mangyayari yan, madam?
Bibilog ko po. Tapos i-overcut ko po siya. Sisirain ko na po yung sira. Sakit po ba?
Hindi po, wala po sakit.
Hindi ko nga.
Ay, gusto mo pala? Ay,
May tindahan kayo?
Po?
Tindahan?
Wala po.
Ay, paano yung gano'n? Nakita ko dun.
Sa ano po yun? Nagpakarga po siya ng inumin.
Ah.
Sakit, ma'am?
Wala, madam.
Balikan ko po.
Ito na yung ate mo.
Kaya pa matulog. Tulog ka ulit.
Sino? Sino?
Ikaw po.
Yung mabait na ate. Ayan na naman, painggit na naman. Mama, sabi ng pusa, don't eat my, don't eat my plants.
Ano?
Yeah! Nagigit na ako sa'yo. Oy, mayaman, mayaman.
Mayaman.
Mayaman si Butchoy. Ako naman maglaro.
Moche, mayaman ka, Moche. Ah, Moche.
Madami. Madami ang pang ano. Bakit?
Nag-aano siya sa aso.
Kanamin.
Tingnan mo ako.
Sit down.
Sakit, madam.
Wala po, madam.
Nilalambing kita.
Lalambing kita, Moche. Atina, ito nang picture mo, Atina.
Saan? Tingnan mo. Tingnan mo.
Mama! Mama!
Opo, okay na po.
Tsaka ito pa. oh.
Opo, nakita ko na po yan.
Paano ako pumunta dito? Hindi naman ako pumunta dito.
Akin na.
Paano ako pumunta?
Hindi ka pumunta dito.
Opo, dyan.
Hindi ka pumunta sa Cubs.
Ay, pumunta pala.
Hmm. Pumunta pala eh.
Tsaka?
Hindi po, madam.
Sabay na lang si ate tsaka si Darwin.
Ay! Alam siya na. Nakatila siya. Ganun talaga pag may bata na naiinis. Di mo nagigigil sa akin. Sabi, sabi niya,
Tingnan mo na kinaabot niya yung kamay niya. O, nawalaglag na. Dumuos-dos. Naiinis si Yuna. Hindi siya makababa eh.
sabi daw, huwag mo ano yung nanay ko. Sabi niya.
Huwag mo na tanggalin, sinukin.
Mama, bakit tayo nakakapunta dito? Saan na dito si Papa?
Hindi mo nakita.
Sa graduation ko.
Sige, tabi mo muna yan. Nak. Tabi mo po muna yan. May ginagawa si mama, ha?
Mama, saan na dito si Papa?
Ayan ako si Papa mo.
Oo nga, nagpupunta kami. Pumunta na kami sa house.
Sakit ma. Ay.
Hindi po.
Ang kulit-kulit mo eh.
Mama, pasensya ka na. Ganun po talaga ako, ha.
Okay po.
Mama, go- punta tayo ulit sa graduation ko.
Sarap niya.
Please. Sige na, ah. No. Sige na. Huh? Di mo narinig? Ha?
Opo, narinig ko po. Basta behave lang po si Athena kasi may ginagawa po si mama.
Okay.
Pasensya na, madam. Madikit ang aking dead skin.
Wala pong problema. Maliit na bagay. Eh?
May kakalap pa ako ng aso.
Ayan na. Eh, di, alam, tinatapon mo.
Tumatayo.
Oo, tumatayo siya.
Come on up.
Ang galing, madaling turuan tong gantong edad. Ilang months na to, madam?
Dalawa, madam.
Ayan, oo, pinaka mabilis turuan, madam.
Sabi mo, sit down.
Roll, sit down, ma ano siya, mabilis.
Tina. Sabi mo, sa diyan.
Pag ganito ng kalaki, matigas na ulo, hindi, hindi na basta-basta.
Araw, oy, walang siyang kapatid. Love ko siya.
Ang galing naman ni madam, no, binigyan.
Meron ba siya kalaro?
Alin po?
Wala.
Oo, opo.
Doon sa bahay ko.
Meron pa po siya lang isang ganyan, bebe. Nasa sasakyan.
Nasa sasakyan.
Opo, yung isang ganyan nila.
Ganyan din yung kulay niya.
Brown po.
Brown din.
Opo, nakita ko kanina po, bebe.
Brown pala yun eh.
Ay, sorry ma'am, nala, ano ko.
Ito, may lahi. White tsaka brown tsaka black tsaka white.
Ang galing ah.
Ay, nakita mo? Ah. Magkahalo sila po. Gusto ko na magpapadala yung drawing ko. Paano? Ano na yun? Oh, wala siyang kapatid na ganito. Gusto mo? Ay! Gusto mo sa kanya?
Tina, huwag mong ilapit si Chuchay.
Si Mochi!
Ay, si Mochi. Baba mo, ibaba mo si Mochi. Gusto mo magalit si mama?
Ayoko. Gusto ko na magmarenda din.
Hmm.
Wala nang biskwit.
Mag-behave ka kasi sasama ka, di ba?
Saan?
Papaturok natin si Mochi.
Paturo ko ulit si Mochi?
Opo.
Yes! Yes! Ay!
Ate na, pati ko tuturo ka.
Bakit? Wala naman ako.
Po. Po.
Wala akong nakagato. Oh, kurikong lang.